Yeah guys, good morning. Panibagong araw, panibagong kayod. At isang mapagpalang araw sa atin ngayon guys. Ha? Sana'y pagbigyan tayo ng Panginoon na sana'y magandang araw at sana'y makabenta tayo ng marami. At ganoon din sa mga nagtitinda. Good morning guys, good morning, good morning sa lahat at shout out sa lahat guys. Sa wakas, nagkaroon din ako ng pakwan guys. Papatinda natin ngayon ay pakwan tsaka pinya guys. Good morning, good morning. Ang oras natin ngayon ay five forty-three. At ito guys, papakita ko sa inyo ang pinya at pakwan guys. Ang lalaki ng pakwan ko. Dalawa lang guys, kinuha ko. Kaya napakamahal. Let's go guys, good morning. Ito ang pinya ko. Ah, malalaki na yung pinya ko. At ito yung pakwan ko guys, dalawa. Jumbo. Ah, jumbo yan guys. Ah. Ang pinya natin ay one hundred thirty guys. Kaya sana makakaubos tayo ngayon. Kaya let's go guys. Good morning, good morning. Kita ka sa dalig. Kaya let's go. Yes. Ako, sinisipon na si madam. Thank you ma'am, thank you. Buenas. Yes guys, si madam, buena mano ulit natin. Nakaraan buena mano natin si madam, nakarami tayo. Ngayon, ganun pa rin.
Pwede mo ba akong tanggalan ng
What?
Tatlo.
Okay ba yung option ko lang? <laughs>
Gusto ko yung mapula kasi.
Okay, ano, ganyan lang talaga ako. Try nyo mama para hindi kayo magano ha.
Ay, ayoko. Maiba yung lasa ko. Mag-aalmusal ako eh.
Ah.
Sana, oh.
Ay, okay lang po pala. Nakikita kayo sa YouTube.
Ha?
Nakikita kayo sa YouTube, okay lang ba kayo?
Ano na?
Nakikita kayo sa video.
Saan?
Naka-video po ako, YouTube.
Pangalan?
Boss Dong.
Boss, ano?
Boss Dong, zero eight.
Boss Dong?
Okay po.
Thank you.
Nakikita kayo sa YouTube tsaka sa Facebook page.
Kaya magkano yung kayo, guys?
Ano yung tatluhan po? Ay, twenty. twenty natin eh.
Wait,
Ah, twenty. fifty.
Oh, ang dami laki naman ang pera mo. Wow. Bahay.
Kasagad lang.
Bote.
Amas.
Bote, meron na ngayon. Kala mo kahapon wala eh.
<laughs> Alin dyan? Ito lang? Yung na binibili, yung sili. Ah, sorry. Sige, sige, sir, ingat, ingat. Ngayon nga lang ako nagkapakwan, hindi maano eh. Buti may dumating.
Balik ka na! Matagal ka. Oh no! Sabi siya. Oo.
Okay, thank you, ingat. Ayan guys, ayan ang pinya natin. Ayan, ayan ang pakwan natin. At may isa pa. Ah, sana guys, makaubos tayo. Kaya lang, medyo talagang magalit ha. <laughs> Matumal guys, matumal. Kaya let's go. Sana mawala yung tumal. Let's go guys. When I let you say, the people can't you say. Ayan guys, pinya natin. Yan na lang. Ayan, pero ang dami pa oh. Babalatan ko pa oh. Dami pa babalatan guys. Ah. Pauwi na tayo. Ang naiwan sa pako natin na isa. Isa lang nabibinta natin guys. At sa uh, pinya. Ayan. Kaya pa paano guys, nakarami tayo. Kaya sana bukas makaubos. Kaya let's go. Bawi bukas.